At eto na nga, pagkatapos namin baklasin, syempre, anong gagawin namin? Yan, sinamento na namin yan. O, pak, diba? Kaming dalawa na lang ang gumawa kaysa umupa pa ng labor. O, ayan, ako na lang ang katulong niya. At kayang-kaya naman to. Carry, carry, diba? Tayo talagang mga nanay ay kailangan nating matuto ng mga bagay na pang construction dahil tayo ang laging naiiwan sa bahay, nagiging Uh, plumber din tayo kung minsan kapag nasisira ang gripo, lahat tayo nagre-repair kasi nga wala yung mga jowa natin nagtatrabaho. So ayan, kung carry naman, then go! At eto na nga, pagkatapos niyan, eto nakita nyo naman ang linoleum namin. Naku po, ilang patong na yan. Kaya ayan, sinemento na namin. Dinami na namin lahat. O yun, diba? Caring carry, pwede na ako mag-apply ng construction worker. So yun lang. Kayang-kaya naman. Uh, the go, go, go for the go, go, go. Kaya nga tayong mga nanay, kailangan matuto rin tayo at hindi natin kailangan iasa lahat sa ating mga partner o jowa, diba? Kung kaya natin at carry, tumulong tayo at nang makatipid sa labor, o diba? At eto na nga, o pak, o diba? Tapos na ang aming ginawang pagsisemento, o yan, nakita nyo naman. Maayos naman at hanggang loob namin ng bahay. Sa kusina, o ayon, inayos na rin namin. Kaso medyo kinapos lang, yun lang.